Hello mga day! Dahil spring na, it's time to plant! Ayan po, so sad. Binibili po dito yung mga lupa. Wala na pong libre sa panahon ngayon.
Oh, wala pa gibangagan.
Ha?
Pa nimo nabangagan ang balde.
Ang? Oo no?
<laughs> Ibalhin sa nang na diri sa pikas.
Akan na
So yun, nagre-recycle po kami ng mga timba. Yan, binubutasan para dyan dadaan yung tubig. Hindi na kami bumili ng mga pots kasi sobrang mahal.
Hmm?
Ay, hindi naman masyadong mahal pero para makatipid na din. So ayan, nagre-recycle na lang po kami.
Okay. Ano taglad.
Kung makikita po ninyo, ayan, may dahon na po, lemongrass po yan. I-replant lang po namin.
Nag naggamot?
Hmm.
Naigo nimong gamot no.
Ay, butang ay tubig kay uga kayo.
Unya na ini human nimo tanom. <clears throat> Iwad nang iyang pino nga kuan.
Di man mamatay no, kay bugnaw pa man.
Ha?
Butang siguro na sa sulod kay bugnaw pa man. Hmm.
Iyabo na iyahang yuta. <clears throat> Bitaw basin og kuan na siya dinha oh.
Okay.
Busy na siya. Busy na siya sa iyang tanom. Busy na siya sa iyang tanom. <clears throat> Tumbubuan.
Bugnaw pa, basi matay na. Sulod.
Hmm?
Ay, daghan na lagi.
Di man ang lawas na. Ito na yung oras. Hmm. No, nanggamot na. Nanggamot na. Imong naigo ang gamot. Sige na, go na.
Nagamot, gamot jud eh.
<clears throat> Tudo ay piki day ka. Pikian ka na ko. Pikian ka na ko magtanong. <clears throat> Be, ang ga dapat ayaw. <laughs> Mm.
Sulod na nimo kay bugnaw ka man.
<clears throat> Sunod, tangkong.
Eh, kangkong.
Ay, pwede diay ang kamote nga dahon labid.
Kanira kay di man na wa may unod ng kangkong.
Oh. Ang kamote nga dahon. Pwede ra didto sa kuan. Isagol didto.
Ang
Kamote nga dahon. Naa man ay dahon sa kamote. Okay. Selection. Time check, it's one thirty-nine. Okay, ang tangkong. Kahangin.
kailangan may tubig ang kangkong. Mo nang kailangan jud na bisbisa pa may.
Mm. Paabot tong naay buko nga naay gamot, love. Dili ba natangkong tanan? Tanawa basin kuan na, dili na tangkong. Tangkong na?
Tangkong eh, tangkong eh.
Iapil nang i ihigda siguro.
Pwede ra man no.
Dili lagi, wala naman ay buko, sa buko man na mo kuan.
Di naggamot eh lalom ba naggamot.
Naa, sure ka?
That's all for today, guys. Thank you for watching.